Up mga karaper natin dyan, magandang umaga sa ating lahat, lalo sa mga minamahal na viewers na walang sawang suporta at sa ating mga solid viewers at silent viewers natin dyan. At welcome back naman tayo sa aking munting channel. Yan, uh, for today's video naman tayo mga karaper. Uh, pasalamat muna tayo sa uh, mahal nating Panginoon na binigyan tayo ng panibagong araw naman, panibagong, panibagong buhay at malakas pangatawan at panibagong video naman ating pagsamahan ngayong araw na to. Happy Saturday everyone. Ayan ah. Yan o, at pumunta kami doon sa ano, sa stockyard naman. Balik video naman tayo sa stockyard kasi magbinta ko ng aking kambing. Kasi wala tayong pangbili ng ano, pagkain ng ating mga alaga at pagkain ng ating mga ating ano, pagkain ng ating pamilya. At yun, punta kami ngayon sa uh, sa stockyard ng Bloke. Sa magdala ko ng kambing isa. Kasi wala tayong magawa, wala tayo, ubusan tayo ng pera kasi matumal yung bintahan ng mga ano ngayon, mga hayop. So meron naman kaming ano, uh, pinadala sa Cebu, uh, hindi pa nabayaran, uh, next week pa daw babayaran yun. So wala tayo pang gasto. So binta lang muna tayo ng ano, ng uh, kambing para may pangbili tayo ng pagkain ng ating baboy kasi mga anak na ngayong first week sa August. So wala tayong pangbili at paramil at bigas. Yan at yun mga karapper, shout out muna tayo sa ating mentor na si Lujan Riot, sa mga Riot Family, Tatay Riot, Nanay Riot, Kaparing Birds at Bruno Dos, at kanyang mga asawa na si Smith, sa Sweetie at kay Maring Michelle, at shout out kay Nanay Riot, Tatay Riot, yan, at Bird Jason, yan. So yun, at shout out sa ating mga idol, kay Idol Prod Erta, Ma'am Pres Erta, at kay Ma'am Jennifer Erta, sa mga Erta family dyan, shout out po. At magandang umaga sa ating lahat. At kay uh, Paring Kambal, Lakas ng Negros, at kay Idol Busaikon, Idol Larry Mascardo, uh, Ma'am Chimbori, Ma'am Josephine Bupre, at kay Ma'am, Ma'am, Ma'am L B Moico, Ma'am Maribel Pandis, kay Ma'am Bibilyarin, Ma'am Gretchen Channel, Arthur Farm, at kay Buyong Blasco. Shout out po kay Idol Jesse Blanti, at kay Marlon Backyard, at kay ano, Jackie Borja Rubin, uh, Ma'am Hila Tagum, at kay ano, Ma'am Ma'am Kaluds Channel, yan, shout out po. At sa ating mga ka-idol dyan, shout out sa inyo lahat, kay Idol Gilbert Barino, yan, kay Idol Mundos, Buknoys, yan, shout out po sa inyo lahat. Din Ortiz, yan. Sa lahat-lahat nating mga ka-idol dyan, yung hindi ko binanggit, so pag-outro ko na lang sa vlog ko, i-shout out ko kay lahat mga minamahal nating viewers. So abang-abang lang sa mga kaganapan sa pagpunta namin sa Bloke, uh, doon ako mag-video ulit. At shout out kay ano sa ating Sword Family, Idol, Idol Japer Sniper, Bukana Vloggers, Burias Vloggers, yan. Shout out po sa ating lahat, sa ating mga idol. Uh, abang-abang lang sa mga kaganapan sa pagpunta namin doon sa stockyard ng Bloke. Uh, dito lang ako napag, napag, uh, na pag-intro sa aming bahay kasi madilim pa doon sa labas. Ayan, oh.
Gapox T V, Jong Bargaso, Ribong Arben, Paring Girl, Upang John John, T V, Rapperz ARIEL, Rocky T V, We are
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Ngayon sa ano, uh, sa kapihan. Yan, kasama sa tropa, oh. <laughs> Yung mga yan, tropa. Ngape muna kami dito kasi ano, uh, ngayon lang kami na kaabot dito sa ano, sa stockyard, ah, sa lungsod ng La Libertad.
Nauhaw ng tiyan namin. Wala ka bali bro.
<clears throat> Kape muna kami bago dalhin yung kambing namin doon sa ano, stockyard.
Striker striker do no. Lunes, klase na Lunes.
So ipakita ko sa doon doon ako mag-video sa ano, sa stockyard ng Bloke.
Grada sila to sa. Tara bye bye tambay sa.
Abangan lang yung mga kaganapan doon.
Teka ba?
So ngape muna kami dito, mga karaper natin diyan, oh.
Sawan.
Yan.
Blue sarbaw eh.
Pa.
Pabor sa ani.
Ito sa ano.
Abroad.
Dito kami nangape, oh. Yan. Meron tinawaran na kambing dito, oh, ah, hinarang nila at ano, ito. Pila day? Kano yung binta mo day? Kambing. Yung mga ano ito, yung mga mga tangay yung kambing, ha? Cinco? Uy, three five lang ni. Tinawaran three five sa mga amigo ko, yung mga kasama ko, yung mga gwapo.
Mga gwapo.
Ito, di ba ako buhi? <laughs> Oh. Uh, yung mayari, oh. three five na eh. four.
Karga pala kaya diri siya.
Tinawaran ng four, oh. Hindi pa. four, may na ng four, oh. Day.
May na pinahangyo.
Tinawaran ng four ng mga kaibigan ko dito, mga bayan sila, oh. Ito, yung kambing. Yan. four mil. Bilay klaro gyud ay. Ha? singko eh. Masyadong mahal yung kambing ah. Ito. Hindi kaya yung ano, uh, binta ng kambing. Tinawaran lang ng mga four sa mga kasama ko dito. Ayan oh. Ayan oh. Tinawaran. Ito yung migo ko. Oh, oh. Ayan oh. Hindi kaya yung presyo kasi sobrang mahal mga karaper natin dyan. Ito yung may-ari oh. Ito. Ayan, may-ari. <laughs> Kambing.
Kambing namin, oh. Ah, nabusog na talaga yung kambing namin dito. Ah, tinali muna namin bago kami nangape, oh. Ginawa na ng katropa, yun. Punta na kami doon sa stockyard. Kung magkano ang ano dito, ang tawad ng kambing ko kasi wala tayong pang bili ng pasaw. Ligya tayo. Ano? So abang-abang lang sa ano, sa mga kaganapan doon sa pagbinta namin sa kambing na to sa stockyard. Ayan, ano, tawa. Yung ano, ah uh, yan mga karapper to dyan, oh. So, grabe yung bili ng kambing, oh. Shout out. Shout out sa ating mga ano. Ayan, oh. Ito si Migo ko, nagyayaw na sa'yo. Pre, morning. Ano. No, tinawaran yung kambing ko ng ano, kanong tawad dito. Tingnan natin kung ano. Sino ang nagtawad? Yan. Eh, ha? Oh, tawad oh. Gwapo kayo. Gwapo kining katawad oh. Ito po do. Gawayat. <laughs> Ay, oh yan. Yung kambing ko, tinawaran lang singko. Lugi talaga yung ano, kambing ko kasi bili ko noon singko media. Mga tatlong bulan ko nang inalagaan. So nga, itong ang iyo, ah, tawad singko lang, ah, pilit talaga. Wala, lugi talaga eh. Oh. Yan, grabe ngayon nagbini, ano, nagbinta ng mga kambing, oh. Yung namili, wala, matumal yung bilihan ng mga kambing ngayon. Yan. So, mas mas marami yung nagbinta kaysa namili, oh. Yan. So, shout out sa mga minamahal nating viewers. Ito, si shout out si Migo ko, eh. Oh, shout out.
Shout out.
Ah, good morning sa mga amiga nimo. Ang buwang. <laughs> Mga amiga ba? Shout out good morning.
Bossing ko.
Pag-hi. Ipag-hi natin sa vlog natin.
Bossing na ko, si Ariel.
Oh, si Ma- Boss Matmat nimo. Oh.
Sexy mo ba?
Dahang dahang kayong dapol.
Sexy mo, shout out sexy mo.
Shout out sa chicks nimo be.
Shout out sa mga bot-boton diya.
Shout out sa mga chicks ba? Oo. Ano sila ito na? Oh.
Oh, nagbibilang ng pera.
Bayaran na yun na.
Ginansya, ginansya.
Yan siya. Oh, tinawaran lang six, six yung ano, six thousand yung kambing ko. Yan, tinawaran lang. So, lugi talaga kasi nalagaan ko na ng tatlong buwan. So, tinawaran lang six thousand. Ah, wala na tayong ginansya. Yan, oh. Tayo, sayo gabagulbol, oh. Yan, oh. Yung biik. Yan, tinawaran ng biik, oh. Yan.
Aw, gidala gyud kay.
Tawag na dugos, oh. Magkano presyo yung dugos, pare?
Ay.
Magkano ang isang plat? Ha?
Na.
Di na, no?
seven hundred. Nawa.
Totoo ba yun o gawa-gawa lang?
Na. Gawa-gawa lang yan.
Oh. Totoo ba o sugar lang?
Ah, gawa-gawa lang yan ng tao.
Ginagawa lang ng tao, hindi hayop. Mga malang mananap. <laughs> Yo, para sa manok lang daw. So, hindi yan totoo yung ano na kiyot o ligwan yung nagawa sa dugos na to.
Diabetes man na, pareha na palit.
Ang nagawa nito, tao daw. Ito, ginagawa lang.
Ala tubig Klaro kayo.
Oh. Aro, kalamay.
Sa kuwang napalit, boss.
Kalamay.
Palit ko bro ako batilya gibutang na ko sa
Anong masabi mo sa dugos, Buseng, boss boy? Hindi, hindi totoo? Hindi totoo yung ligwan yun? Anong, sino yung gumagawa, uh, gumagawa doon?
Mix.
Mix. Oh, mix. Mix rock.
Oh, ayaw, ayaw, ayaw tong pure kalamay.
Mix and a rock. Ang ba, ba, pure, bato. Yan. Hindi yan daw pure na dugos daw. Yan si Bay Yunel, oh. Oh. Online seller, Bay Yunel, oh. Shout out. <laughs> Oh, amigo ko. Shout out. Kita lang tayo sa YouTube. Kasi ngayon lang ako nagpa-vlog ulit kasi ano, nahirapan si Kalisod eh. <laughs> Yo, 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 amigo ko. Yo, bouncer sa stockyard, oh. <laughs> Bouncer. <laughs> Ah, sa stockyard. <laughs> Oh, shout out. Yung mga magandang dilag, oh. Dito, oh. Yung mga barako, oh. Ito, barako. <laughs> Oh, barako. Mayroong uh, yan, yung kambing kinakarga lang sa ano, sa tangkal-tangkal, tawag sa turatura. Ayan. Ano. Lumbay. Ayan. Oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Hinaharangan muna para ano, makatikit sila, oh. Yo, si Rappers. <laughs> Rappers on the mix. Ito, yung dugos, oh. Yun. Yan, mga dugos, oh. Dugos sa ligwan. Ito yung totoo. Kasi may ligwan talaga, eh. Ayan. Magkano plat, pare? Yan, three hundred daw yung ano, binta niya. Oh, grabe. Anong ta tawag sa ano? Ligwan? Ah, putyukan. Ayan, oh. Grabe yung maraming ano, balayan nila, oh. Yan.
Ay ko na mo Pinlayan, no?
three hundred, sir. Kanina pa nakuha, sir. Kanina pa ng alas kwatro nakuha. Katungga na nakuha, pinayan ra.
Grabe, oh.
Dako na ng lipido. Senior ba na?
Grabe talaga, oh.
Iba na, sir. five hundred na sa iba na na, sir.
Oh. Sa kanya, murang-mura lang eh.
Dagko yung nga plat, oh.
three hundred lang yung flat, oh.
Wala lain dagko ano, sir. Mao naman gini.
Yan. Kana.
Dagko ano eh, long neck na po.
Yan, oh.
Wala na lain dagko ano, sir.
Grabe. Talaga, oh.
Junior tong sa ni sir, gamay ra.
Ayos, ah. Pang ano sa mga manok at kambing.
Manok.
Ka, ano, ayan.
Mga bata, vitamin.
Online seller, oh. <laughs> Yeah. Gwapo talaga, oh. Wala lang yung gwapo online seller, re. Siglin ra. Oh, to, sibot, sibot. Pinta na yung kambing ko ng six five. So, bye-bye, me, me. Ato na kas kamay ni Bal. Yan, yan oh. Ah, binta na, oh. Uwi na kami mga karaper natin dyan, oh. Magandang umaga sa ating lahat mga minamahal nating viewers. So, yun, shout out po kayo lahat. Shout out kay ano, Ma'am Ma'am Lynn Mortarelias, Ma'am Milbas Kamuto, Ma'am Rona Kausapin, <clears throat> at si Ma'am Milimin, yan, shout out po kay uh, Jinty Guimaras, paring ka uh, pre, kay Jackie Bora Ruben, Marvin Banaba, Hinday Nanjida, uh, Dindo Berdan at Pinay Iskili. Yan, shout out po. At Gilbert Barino, yan, shout out po sa mga Barino pamilya dyan, kay Ma'am Janet Tabenga Barino, at sa kanyang mga anak na si Hector Kin at Liami Barino, yan. Kay ano, Marlon Backyard, tapos Ma'am Biblia rin, yan. At kay Pridande Ramirez, yan. Kay Erwin de Torca, Idol Siblante, Plano Clemente, Carlito Portasio, shout out po kay Al Solidarios, Ma'am Celia Luis Solidarios po. Sa ano, Lovely Darna Vlog, yan, My Best Friend Vlog, Mama Ko, Carmel Love Channel, at Adela Mix Vlog, Lovely Mood Forever, yan, shout out po kay Lainey Salinas, yan, shout out po. Marlene Castillo, yan, shout out. <clears throat> At kay Majoy T V, yan, shout out po kay Majoy T V. At kay uh, Galma Anosard, Frederick Vlog, uh, Pambuina Channel, G P Vlog, P C Moves, at kay Nelson Piña, Leandro Janan, at ano, Mylene Perolino, Aljon Vlog, Brad Mix, Paricoy twenty Vlog, yan, shout out po. Kay Spirit Warrior, yan, shout out po kay Spirit Warrior, at kay ano, Siddiq Jim Bitita, at kay Kuya Bert T V, Quinto Nuski, Jerome Arsenio, Jitka Tenranga, Lindon Cadalia, Kid Bonsai Pats Vlog, yan, shout out po sa inyo lahat. Phil James twenty-three, yan, shout out po. Kay Carlito Potasio, Jumari Lumbay, From T V, yan, Kabady Albert T V, yan, shout out po, magandang umaga. Kay Idol Yutan Yutaan, yan, shout out po kay Idol Rudy Garcia, kay Dick Chan Channel, at kay Daddy Roger Vlog, yan, shout out po. Kay Alvin Pingol, Raps Vlog, Papart Erdom, At Team Official, at kay Dudes T V Vlog, kay X Official, uh, Family G, yan, shout out po. At kay Bisdak Noob Gamers, yan. Kay Onins Vlog, kay J C Mendoza, kay Badong Vlog, kay Bigas Vlog, yan, shout out po. Yan, at kasama ating Kalamba Vlogger, shout out sa inyo lahat. At kay ano, uh, This U S A, yan, tapos na Buknoy, si Renato Aguinaldo, kay Nils T V, at kay Kuya G Vlog, Arlinda Manalang, yan, shout out po. <clears throat> At kay Roberto Timtim, yan, shout out po. Kay Manuel Kilin, Tams Mars, kay Rosalina Cabreros, shout out po sa inyong lahat. Evelyn Bargasa, at kay Piang Probinsyana, si T V Sals, yan. Kay Nid, Nid Olidam, yan. Yan, shout out po sa inyong mga lahat, uh, lahat mga minamahal nating viewers. So, yun, uh, ingat kayo palagi sa ating mga minamahal na O F W dyan. Uh, ingat kayo palagi kahit saan sulok sa mundo. Uh, saludo ako sa mga kagitingan nyo na susungin kahit malayo para lang sa pamilya. Yan, saludo ako sa inyo mga minamahal nating O F W dyan. At sa ating mga minamahal na viewers, silent viewers natin dyan, at solid supporter. Yan, shout out. At ingat kayo palagi sa mga trabaho nyo dyan, sa mga lakad at kahit saan punta, ingat palagi. And hanggang dito lang yung uh, video ko. And God bless. I love you all. Bye-bye.